Ika-25 ng Abril, taong 1945, nagkita ang mga pwersa ng Estados Unidos at ng Unyong Sobyetiko sa ilog ng Elbe noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig na naging hudyat ng tuluyang pagkagapi ng Alemanya matapos palibutan ng walong hukbo ng Rusya ang kabisera ng Berlin na isa sa mga hakbang para tapusin ang giyera sa Europa. Dahil dito, sabay-sabay na naglathala ang mga gobyerno ng Sobyetiko, Amerikano, Briton at Pranses na mga pahayag upang igiit ang determinasyon ng alyados para kumpletuhin ang pagkawasak ng Nazi na Alemanya. Ang pagkikita ding ito ay isang senyales ng pagkahati ng Alemanya sa dalawang kapangyarihan na naging mas malinaw pa pagkatapos ng digmaan katulad ng kasunod na digmaang malamig. Ngayon na inaalala ang kaganapang ito bilang isang hindi opisyal na kapistahan, ang Araw ng Elba, bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaibigan ng mga tao mula sa dalawang kapangyarihan.